Dito po sa may buhayang bato lang ha. May tawiran lang po. Ay, version din. Ay, nakahuli din. Ay. Din. Ayan na, ayan nga ba?
Wala pa, oh.
Uy, laki. Ang laki. Plapla po. Plapla pala oh. Ayan po. Buhayang bato.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, first cut. First cut, first cut. First cut po. Dito po sa may buhayang bato lang ha. May tawiran lang po. Oh, first cut oh. First cut.
Tanga naman, binarat na naman ako ng gago na.
Eh.
Sandaan sabi ko, 50 na lang binigay. Hello. Buti pa si Alex eh.
Oh.
Sinabing 100, 100 eh. Tanga, hindi ko nakabibenta yung gago na yun.
Huwag mo nang benta pag ganun.
Oo. Ba, malalim na pala. Dapat na plapla nakawala sa akin kahapon, pe.
Apat na plapla?
Plapla, oo, sa may, ano, sa amin.
Ah, doon.
Sa tsinelas, hindi ko. Naiangat na sa kalagitnaan na eh, nalaglag pa.
Ano po, laki, oh, laki. Ay, uy, nalaglag pa. Nalag. Sayang, oh, nakawala pa, lapat yun. Plapla oh, yun eh. Sirena po kasi ng ambulansya, inano ko po muna. Piniting ko po muna. Mukhang madalang na po ah. Isa pa lang huli ko, nakawala pa ho yung plapla. Mukhang ano. Kaya pala oh, walang namimingwit dito. Meron no, doon naman sa may Bukana ho, sa maraming arroyo. Doon ho maraming, may namimingwit pala ho, tatlo. Si Mang Jess, si Mang Boyet, at saka yung taga, ewan ko, taga rito po yata yun.
Shout out to kay Master Mike TV at kay Katopay Vlog. Tama lang po na lumipat kayo doon. Malilim nga po dito. Pero parang matumalo. Iisa pa lang. Ewan ko kung anong oras po ito. Ay, sabi pa. Ay, salamat. Vision din. Ay, nakahuli din. Ay, yun. Yun. Nakahuli din. Huwag ka malalaglag. Baka malaglag pa. Uy. Ayan na nga ba sinasabi? Yan na nga ba sinasabi? Maigi na lang. Maigi na lang. May lapad-lapad dito. Ayan po. Yeah. Yan po, maigi na lang. Nakuha pa. Medyo may lapad-lapad dito, oh. 2-0 na po. 2-0 na. Ay, salamat po. Salamat. Ano ko ni Bangkero, oh. Oh.
Ganda ng ano, tama oh.
May huli po kaagad, oh. Galing po, oh. Oh.
Ganda oh. Malaka. Ganda ng patama oh.
Uy, laki. Ang laki po. Yan, oh. Wow.
Dapat. Yan ba sa amo
Ay, laki.
Lapad na lapad.
Lapad.
Lapad yan. Ano ba ito?
Ha? Ayan, yan. Lapad po ng huli nito, ito, oh. Okay.
Lapad.
Ayan po. Dito lang siya sa, ano, gilid lang ng tabi.
Gilid lang, gilid.
Gilid lang po siya ng tabi. Lapad, huli nito, ito. Pag maaga pa, walang kumakagat. Pag maaga, pabago-bago talagang oras nila. Minsan, no, pag pahapon naman, pag patanghali naman, wala na. Sa umaga naman kumakagat. Ngayon po.
Ay, si Onyo eh. Robert.
Oh.
Wala si Ka Onyo.
Po?
Wala si Onyo.
Wala po?
Wala. Ay, yan, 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 yan.
Fish on, fish on. Ayun po. Fish on. Yes! Lalaki po, madalang po, pero lalaki oh. Lalaki po oh. Lalaki. Madalang po, pero ang lalaki oh. Grabe oh. Lalaki. Yan, tilapia. Fish na po. Yes. Kakaipon na laman dito, pero malalaki. Malalaki po. Grabe, patanghali na po sila naman kumakagat ngayon. Yan. Oh, laki. Picture po. Picture na naman, picture na naman. Ito po, laki. Guys, plapla po.
Wow.
Plapla pala, oh.
Okay yan, kuya.
Ha? Ang laki nga po, oh. Ah, may nanonood po sa akin, taga rito po. Ang laki raw ho. Swerte po, laki, oh. Pang-anim na po to. Boundary na, oh. Double, double boundary na. Kasi ang lalaki, oh, ganito.
Sandali pala, lagay ko lang sa fishnet. Oy. Oh, yun. Oh, yun. Ala, nilunok. Ala. Ala, nilunok. Ala, lunok. Yun. Ayun. Ala, tignan niyo po. Ito, laki. Laki po. Shoutout po. Pala ho kay Idol Noel Cruz. Shoutout po sa inyo. Kay Mang Efren Castellano, shoutout po. Mang Eduardo de Guzman, shoutout. Yan po. Dito po tayo sa Buayang Bato. Mga friend, sa Buayang Bato lang po tayo. Doon po, wala pong nakapwesto. Joel Gime, shoutout. Tsaka kay Santi Velasco, shoutout. Oh, uy. Po. Ay, plapla na naman po, paplapla. Plapla po. Plapla po, plapla.
Aray ko! Aray ko! Plapla na naman po! Plapla na naman po!
Wow.
Plapla! Ala, patanghali po talaga. Patanghali po agad. Ang laki po, oh. Grabe! Grabe po, ang laki, oh. Grabe! Sus! Ginoo! Laki po. Grabe po. Patanghali po ang kibit nila. Mamaya ko po kayo bibigyan ng update sa huli po. Grabe po. Ay, grabe. Hindi ko sukat akalain na magtatanghali ng kibit. Grabe. Madalang po pero malaman. Grabe. Ganda po ng ano po yung tubig eh, banayad na banayad lang po. May humina po yung agos kasi naharangan po ng mga birds. So ayan po, tatlong nakaharang oh. Kaya po ganda po ng ano ng agos. Banayad lang po siya, hindi po malakas. Ganda oh. Doon oh, sa kabila, tiyak malakas oh. Kasi doon oh papunta. Oo, naharangan nila oh. Ganda po oh. Talagang mahina lang ang agos niya oh. Banayad na banayad lang po yung agos oh. Yung floaters hindi oh masyadong bumababa. Oo. Uy, yan.
Siya po. Eh, dumaan bulabog yan. Kumagat. Vision po. Yes. Hey. Tabingi, tabingi. Po, lalaki oh.
Wow.
Ow, ayaw matanggal. Lalaki po. Guys, hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Ito si Tatay Jess, uwi na rin ho kami ito. At si Ma'am Boyet, ayan po, uwi na. Ayun pa, ay hindi na.
Shout out sa mga kaibigan.
Hindi <laughs> ko nakasama si Bangkero, ayun o, si Bangkero, ayun.
Si Mang Kikero.
Ayun po, ayun.
Si Mang Kikero?
<laughs> Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po.
At tayo magpapahinga na. Wala na hong pain bulate. Yun po ang problema ho bukas.
Yung bulati ko nga, hindi na gumagalaw eh.
<laughs> Problema.
Napumatos na yata eh.
Ayaw.
Palit ka na ng bulati, Ma'am Jess, bukas ha.
Komatos. Bulate.
Ma'am Jess, order ako ha.
Nakokomatos. Yun po. Pakita ko na lang po mamaya yung huli. Doon na lang po sa ano.
Eh, dapat ngayon pagdaan ko,
Ayan po. Buayang bato lang po ang malakas. Kaya po guys, thank you po sa blessing po ng Ilog Pasig. Ayan po.
Zero Pasig.
Bibigay ko po yan kay Ma'am Boyet po yan. Bibigay ko po lahat yan. O, Ma'am Boyet, kunin nyo na.
Salamat, salamat.
Kunin nyo na.
Salamat sa inyo.
Ayan po, kinukuha yan. Nilalagay na ni Ma'am Boyet doon sa cooler niya.